Parang baliktad.
Okay na yan.
Okay.
Hi, good morning again, Sis Blanca Divino.
Amen.
Ah, siya ay ah, Christian at ah, ano ka nga sa church ninyo?
Evangelist.
Evangelist sa church ng, anong church?
Victory Churches of Asia.
Victory Churches of the Philippines.
Oo.
Okay. Siya ay ano, ah, ano ba tawag niyan?
Traveling pastor.
Pastor na ah, nagbibigay ng mga salita ng ating Panginoon. At siya yung naging guide ko para makarating ako dito sa Caloocan at mabigyan ko po ng bigas ang aming mga kapitbahay dito.
Amen.
Kumusta na po tayo, Sister Blanca?
Okay naman.
Mm. Ah, mm.
Okay naman ako. At uh, by God's grace, uh, dapat mag-travel ako ngayong November eh.
Opo. Opo, opo.
Eh, napili ako as international missionary.
Mm.
Papadala ako sa Macau, saka sa Hong Kong.
Opo. Oo.
Pero nagkasakit ako, nagkaroon ako ng pneumonia, kaya hindi ako binigyan ng permit to travel.
Opo, opo. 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 Opo.
So, definitely, early next year, sa Australia ako magta-travel.
Wow, ah, God bless naman. Kasi kumbaga, um, si Lord ay ano ka, pinili ka.
Oo.
Pinili ka niya para magbahagi ng salita ng Panginoon.
Salita. Oo.
Ah, Sister Blanca, ah, magbigay ka nga sa akin ng Word of God na ah, at payo na rin sa atin mga kabataan ngayon.
Sa Isaiah sixty, verse twenty-two, ito sinasabi to para sa'yo.
Opo. Mm, mm, mm. Opo. <laughs> Para sa akin, ah.
At on the right time, I will make it happen.
Opo. Opo.
So, na-witness ko ang simula ng buhay mo.
Opo.
Napakadaming storms na dumaan sa buhay mo.
Yes.
Pero nalampasan mo lahat yung storms na yon.
Yes, yes. Tama po kayo.
At ang bawat bagyo na dumadating sa buhay natin, imposibleng hindi hihinto.
Yes.
Okay?
Mm.
Lahat ng bagyo, after ng bagyo, may rainbow.
Opo.
Okay? Sabi nga ng Lord, ang ipinahayag sa'yo, after I made you broken, I am now making you beautiful.
Mm. Opo. Yes, amen.
Yan ang word of God ni.
Amen.
Yan ang sinasabi ni Lord sa'yo.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Galing sa Lord.
Kasi ako ang life ko, wala akong tinago.
Yes.
Kilalang kilala po ako ni Sister Blanca.
At hindi siya, gusto ko lang ipaalam din po, ito ang taong nakilala kong hindi plastic.
Kilalang kilala. Uh. Amen.
Kung paano siya gumagalaw, kung paano siya magsalita, kay may masaktan, kay hindi masaktan, totoo yung sinasabi.
Amen. Amen.
Yes, Lord.
Kaya naging magkaibigan kami.
Mm-mm.
At alam ko rin lahat, walang natago sa akin.
Mm-mm.
Okay.
Oh, ito rin, marami itong pinagdaanan sa buhay niya at lahat nalalagpasan niya ng dahil sa ating Panginoong Hesus.
Amen. Yes.
Ngayon, isa siya sa ipinili ng ating Panginoon para mag-serve sa tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, ayon sa salita ng Panginoon, at ito ay pinagkakalat niya sa mga tao at uh, kumbaga, uh, ano siya, blessed, at kumbaga siya ay pinili ng ating Panginoon.
Amen. Totoo po yun.
Mm-mm. Kasi marami siyang pinagdaanan, kung sa mga dagok lang sa buhay, marami.
Sobrang dami.
Pero nalagpasan niya.
Parehas tayo.
Oo, same kami, <laughs> same kami.
<laughs> Parehas kami.
Oo, oo, same kami.
Maraming bagyong dinaanan.
Mm-mm. Marami kaming bagyong dinaanan.
Oo. Ano sabi nga ng Lord?
Mm-mm. Mm-mm.
I made you broken, I will make you now beautiful.
Oo. Yes, amen, amen, amen.
Oh, di ba?
Mm-mm.
Beautiful kami dalawa ngayon.
Mm-mm.
Oh, yan ang message ng Lord para sa kanya at para din sa
Oo. Mm-mm. Uh, basta, ato, ito na lang ang ano ko kasi medyo ano tayo. Uh, by December, pipili po ako ng twenty katao again na mabibigyan dito ng bigas at saka grocery.
mm.
At yan ay ayon din sa iyong kalooban at bahala ka na po kung sino yung mga taong yon.
Amen. Mm.
Basta ang importante sa akin, priority ko pa rin yung kayo doon na naging kapitbahay ko.
Oh, syempre.
Ha, pipili ako ng twenty katao for December yan.
Oo. Oo.
Maraming salamat. Paunlak mo at bibigyan kita ng kunting tulong para sa uh, sa'yo or ano, bahala ka, basta kunting tulong para sa sarili mo, ha?
Hindi. I love you. Amen. Thank you. Wow!
<laughs> Thank you so much.
Blessing.
<laughs> Uh, thank you.
Thank you.